Pringles! Kadami! <laughs> Uy, sobrang dami mga kasubscriber! Tingnan natin to. Mukhang nag-pick up na ng basura. Ito. Uy, ala. Oh, may, may laman to ah. Glass ata, basag. Ah. Uy, wow. Wow, tingnan nyo oh. Hindi naman siya basag lahat. Yung iba basag. Kunin natin. Wow, kaganda oh. Ah. Ang ganda. Kunin natin yung hindi basag. Wow. Itinapon nila kasi akala nila basag lahat. Ah. Ang ganda niya. Oh. Hindi naman siya basag. Oh, kadukis. Pero parang ang bigat nito. Mabigat. Ayan oh. Parang ano lang naman, dalawa ata yung basag. Mabigat ba to? Baka hindi ko madala. Ayun. Kaya. Okay. Let's go. <laughs> Ah, nakakuha tayo ng bowl. Ang ganda niya. <laughs> Ay, kaswerte-swerte. Ah, saan ko ba ito ilagay? Ah, dali. Buksan natin yung sasakyan. Dito ko na lang muna ilagay. Ah, ay. Ah. Ayun. Wow, ganda niya. <laughs> Tingnan natin, baka meron pa. Isa lang ba yun? <laughs> Isa lang nga. May delivery truck. Yan, may delivery truck na yan. <sighs> Tignan natin. At baka meron pa. Maraming box dito, oh. Pero mga empty naman. Empty boxes. Ano to? Lids lang. Wala yung ano. May nagtapon pa ng bed. <laughs> Kaloka. Ah, box lang. Just boxes. Lahat lang to mga box. Yeah. All boxes. Well, okay. Oh my God, anong meron dito? Uy, kadami. Diyos mio marimar. Ang daming chips. Kahon-kahon. Kukuha tayo. Uy, grabe to ngayon. Dami nilang tapon. Dami. Ano dito? Dami dito. Oh. Kita nyo ba? Ayan oh. Daming chips. Manguha tayo ng mga chips. Kadaming chip takis. Ay. Ano ba tayo ng chips? May nakabox pa. Ano to? Uy, grabe. Mga candy oh.
Is a lot of candy here, Enzo. Look, that candy.
Oh my god.
I know, right? Put on the car. Got it.
Yeah.
Dami. Uy, yung popcorn. Wow. Ayan yung popcorn, no. Just came back, yeah. Ayan. Dami. Uy, kadami. Ilaw ba tayo? Ayan, may ilaw. Mahina yung ilaw ko. Lobat. <laughs> Lobat, lobat siya. Tingnan natin kung meron pang popcorn. Yung popcorn kukunin ko eh. Alam niyo naman, popcorn kunin natin. Kadami. Ayan. Ano ito? Ah, candy. Kaya lang matigas na yung candy. Ano to? Lamp. May pailaw pa. Right here, Isho. Bring this one. Oh, Isho. Bring this one, one bag chips. This one. Wala, basura. Shh, kadami. Dito. Uy, tingnan nyo ang Pringles. Oh my God. Ang Pringles dito. Sobrang dami. Hali. Dami-daming laman. Yan. Right here. Hmm. Meron dito pa. Parehas lang ata to. Yeah.
Hindi natin alam kung anong kukunin natin. Diyan ata wala. Ay, kadami-dami talagang candy. Oh, ito pa isyo. Yan oh. Oh my God. Mamma mia. Sobrang dami oh. Hindi lang yan. Meron pa doon sa malaking bin. <laughs> Ang daming, ang daming Pringles.
Hello mga kasubscribers! Kamusta po kayo? So ayan, nakauwi na po kami. So halip po tayo mag-shoutout and birthday greetings. If today is your birthday, happy happy birthday! And happy birthday also ngayong darating na November twenty-six, Miss Cathy Vitalicio. Ang pagbati po ay galing kay Miss Catherine Mangahas. And happy birthday also to Melissa Balais ngayong November twenty-eight. Happy birthday po! And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Shout out po sa inyo. Welcome, welcome. And shout out also to Poby Jane Lopez, Jennifer Dilig. Shout out din sa kanyang asawa. Uh, watching from Carmen, Bohol. And shout out also to Sherlyn Guzman. Shout out to Nanay Bebe, Eva Marie Domingo, Oliver Barrio, shout out. Uh, Jessa Royo Salapar. Tama ba? <laughs> And shout out also to Asher Kian, Giselle Manaois, Ara Magistrado, Miss Vivian Cortez, Boyda Boyda, Ronald Collantes, Emily Nispino, shout out po. Shout out also to Aisa Apolonio, Nova Juntilla, Miss Madeline Salvana, Miss Jocelyn Castro, shout out po. Nanay Mirna Gabayno, Gemma Inocelia, hello. Amelia Laida, shout out po. Uh, Nick Rich Loyola, Shawararat. Darren James Acosta, Mira Lisa Salis, Joy Ramos, Marilyn Bandalis, hello po. Vanessa Sebaste, Shaila Bantayan, Miss Chris Montero, Moren Strela, J R Ace, Sonjoy Mika, Aisa Mariano, Shawararat, Miss Arlene Medena, hello po. Jane Cabujok, Joy Lindaban, Mister Peter Salvador, shout out, Teresa Manuel, Miss Agustina Dublon, Yan Yanig, Greneva Sibling, shout out po. Pabilitante Family, shout out sa iyo. Pelalin Bahasan, Ramboa Family, shout out sa inyo. And shout out also to Jessica Aludo, Merly Gonzalo, shout out. Miss Roland Alas, Nash Aquino, Jonah Joy Estrada. And shout out also to Briella Cabangisian Iron Man, Shawararat. And shout out also Catherine Lagrante, Amy Sarabello, hello po. And shout out also to Jemily Corpus, Miss Acerno Lok. So kung meron man po ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na po. Ah. Shout out po sa inyong lahat. So dyan lang po muna kayo. Enjoy your watching.
Hello mga kasubscribers! Kamusta po kayo? So ito po yung ating mga nakuha. Ayan, meron tayong pitong box ng fish mini jelly. Candy po yan. Tapos ito, chips. Caso de Oro. <laughs> Ang lupit ng pangalan, no? Spicy naman po ata. Ayan, ayan, oh. Bali, dalawang box. Tapos, meron tayong isang box nito. Ano man ito? O, ganun din yung pangalan. Pero, iba ata yung flavor. And ito naman, Red Hot Blues. Walong peraso. Mukhang sobrang anghang niya na. At yung ating Kettle Jalapeno Potato Chips. One box. At ito po yung ating Pringles. Napakadami. Halos kinuha ko lahat ng Pringles. <laughs> Kasi favorite ko din yan at pwede natin yan mailagay sa ating balikbayan box. At yung flavor niya ata ano, uh, French fries and ketchup. Hmm, kakaiba to ah. Kaya siguro hindi to nabibili. Kasi kung ito naman yung bibilin mo Pringles, uh, fries and ketchup, punta ka na lang sa ano, sa McDo. <laughs> Yung talagang ano, fries na ang bilhin mo. <laughs> French fries, wag na yung chips. <laughs> But anyway, kung ano man ang dahilan nila. Salamat. O, diba? Madami-daming Pringles yan, oh. Tapos, yung ating popcorn. twelve pieces. So, sa mga hindi ko pa nabigyan ng popcorn, yes, kaway-kaway kayo ha. Para po ito sa inyo. At ikaw naman, nabigyan na kita ng popcorn, huwag na sigaw ng sigaw dyan kasi meron ka na. Ano, magtatayo ka ng ano? <laughs> Ng cinema. <laughs> So, ito po mga kasubscriber yung bowl din na nakuha natin.
Ayan po oh. Sarap-sarap naman ito, lagyan ng ulam. <laughs> Ano bang ulam na ilalagay mo dito? Kung sakali man na ikaw yung makatanggap. <laughs> Nakakatakot nga lang tong ano, ipadala. Kasi baka mamaya pagdating dyan basag. But anyway, try ko. Ibalot ko siya dito, tapos bubble wrap, tapos balot ko pa rin sa damit. So siguro po ang bibigyan ko nito kung sino yung padadalhan natin ng box. Para pagdating po ng Pinas, hindi na po ano, i-travel-travel pa. Hindi na ba i-shipping fee pa. Sa'yo na talaga kasi sa'yo na binagsak yung box, ganun. Kasi kung magta-travel pa ulit ito, galing ng Jumerica, pagdating ng Pinas, travel ulit, oh, wala talaga, talagang madudurog na yarn. <laughs> So yun mga ka-subscribers, salamat po sa inyong panunood. So don't forget to like and share and good vibes comment. Mabeth Slots Vlog. Bye! Have a good day! Happy holiday!
Share.